Hi mga idol, ayan, magandang morning sa inyong lahat dyan mga idol. Ah, ngayon mga idol, gagawa tayo ng tulay. Ah, gawa tayo ng tulay papunta dito sa ano natin mga idol, sa farm. Kasi napakataas yung bundok namin dito mga idol, ah, napakahirap ng daanan. So ito na yung isang tulay na nagawa natin mga idol. Ito mga idol, oh. Nakagawa na tayo ng isang tulay mga idol. So ito na siya mga idol. Ayan, gagawa pa tayo ng isa mga idol.
So yun mga idol, ah, tapos na yung ginawa nating tulay. Ayan, ito yung ilalagay natin doon sa daanan natin mga idol kasi mayroong malalim na bangin yung daanan natin. So lalagyan natin ng tulay mga idol para hindi tayo mahirapan sa pag-akyat. So ito mga idol, dalawang tulay yung ginawa natin. So ayan mga idol, sobrang napakatibay. Ayan. Ayan mga idol, oh. Hmm. Ayos mga idol. Ayan, ito pa yung isa mga idol. Dalawa tong ginawa ko mga idol kasi dalawang bangin yung lalagyan natin ng tulay. Antilado kasi mga idol, kaya lalagyan natin ng tulay mga idol para hindi tayo mahirapan sa pag-akyat dito mga idol. Andito kasi sa itaas yung ano natin mga idol, yung palayan. Andun mga idol sa unahan yung palayan, kaya dito ako dumadaan kasi malayo kapag doon ako dadaan mga idol, iikot pa ako. So ayos mga idol, ayan. Ah, paki-follow na lang ating Facebook page mga idol. Ayan, Boy Lubid Vlog. Thank you.